Hello. Hello. <coughs> Me. <coughs> Baby. Basahin mo ube. Nag ano kayo ng auto bag? Wag bibi No, no, no. Ano? Ano ka dito? Ano ka dito? Ano ka dito? Ito. Pantayiri ba to ha? Oh. Ang ah, inom ka tubig ba? Wala. Inom sa tubig dito ka. Sa so, papa ni mo. Mama. <coughs> Kainom dito basig na ka kung parat ka. Inom. <coughs> Hello kabe. Hah. Hehehehe. Hah. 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 Hello ka hello Hello. Sabihin mo. Hello. Hello. Nandito kami sa buhol. Nandito kami sa buhol. Bilis. Dito Bi. Bi. Langoy dito, Papa, Bi. Langoy. ka, Bi. Dito.